So ito na yun, pre. Ito na yung mga uh, nabenta natin uh, today so far. Mga pre, kumusta kayo? Kumusta? So, pumunta ako sa uh, garage sale kanina, Friday. Pero pre, wala, walang, ano, wala akong nakuha. So, wala akong video ngayon na magagarage sale. Actually, ang sabi ko nga before, hindi ako masyadong nag, uh, nagagarage sale pag uh, Friday. Pero, uh, last Friday kasi, last week, uh, maganda yung mga nabili ko. So, kaya sabi ko, itry ko ulit. Pero this time, wala, pre. So, ang gagawin na lang natin, mag-ano na lang tayo, mag what sold na lang tayo, pre. Ha? Mag what sold na lang tayo. So, may mga, actually, may tatlo na akong na-impact na, na, na package. So, ipapakita ko na lang ang screenshot kung anong, ano, ano itong mga to. And then, yung mga hindi po ka, ko pa na-pack, ipapakita ko sa inyo. So, so far, pre, uh, so good. Uh, as far as shipping pala, pre, mag-ship ako uh, every, the following business day. So, yung mga na nabenta ko like today, isi-ship ko kagad uh, kinabukasan. So, ito yung mga to, ito yung mga nabenta ko uh, so far today. Anong oras na, mga six thirty ng gabi. Uh, so far, ito yung mga nabenta natin ngayon. Alright? So, let's go, let's go. Pala tayo mag-continue, uh, pre. Uh, shout out muna kay John Rex uh, Del Rosario at saka kay uh, Warner Punzalan. Shout out sa inyo mga parekoy. Uh, salamat sa support nyo. Ingat-ingat kayo. Alright, pre, papakita ko muna sa inyo kung ano yung mga uh, nabenta natin today so far. Alright, let's go, let's go. So ito na yun, pre. Ito na yung mga uh, nabenta natin uh, today so far. So ito, uh, itong tatlong to, uh, nabenta ko to kaninang umaga, napack ko na. So may mga screenshot dyan uh, kung anong mga to para, you know, ma- ma- makita nyo. So yan, uh, ayos na ayos yan. And then ito, si Carlito, W W E na action figure, Carlito. Yan, so katukayo ko pala to. <laughs> Katukayo ko. So anong tawag nito? So I think nabenta ko to seventeen ninety-nine uh, plus shipping. So hindi na masama yan. So multiple listings to, pre. Uh, I think may mga twenty, uh, twenty pieces yata ako nito. I think pang ano na to, pang pang pito or pang walo ko na to na sold. So magandang maganda to. Isang listing lang and then multiple. So yun yung mga mga gusto ko. Ano nito, uh, Nike Metcon. Uh, I think na nabibenta ko to, nabenta ko to fifty-eight dollars uh, plus shipping. <clears throat> So maganda rito, fifty-eight dollars plus shipping. So not bad, not bad. And then ito, uh, ano to?
It, Riv It. Ang ganda nito. So pambabae ito, uh, na, na pick up ko to sa sa flea market. So nabenta ko to uh, seventy-six dollars uh, plus shipping. So size thirty-eight. Ang ganda nito. Uh, nasa vid- na past video ko rin to. So uh, seventy-six dollars, di ba? I think sampu lang siguro ang uh, kuha ko nito. So score na score 'yan. Uh, ang ganda. Alright, ito yung pinaka uh, pinaka ano ko uh, today. Ito, uh, Denon. Nabenta ko yan, pre. Uh, kung naalala nyo, yung mga napanood, yung nakapanood, uh, isa to sa mga pick up ko, yung sinabi ko na, yung, ito, may, may screenshot dyan sa taas, yung, uh, ano to, panalo or talo na, na video. Di ba? Panalo or talo na video. Uh, na, ay, salamat pala sa mga nag, nag-comment doon. Uh, maraming salamat. So may mga, I think may, mostly sa inyo, uh, uh, panalo. I think may dalawang nagsabi na fifty fifty. And then may ano, may dalawa doon na nagsabi, ang isa nagsabi na bad buy, and then may isa I think nagsabi na na yun, bad buy din daw. And then sabi niya, uh, ano tawag ito? Uh, ma, uh, sana daw uh, tumawad ako. Eh, ito pala, kung ito, teka, teka, i-explain ko yung tawad-tawad na yan, teka. Alright, so speaking of yung mga uh, tawad-tawad, kung napapansin nyo pre, uh, hin- mal- I mean, tumatawad ako pero hindi gaano, hindi gaano. Like, kasi sa akin lang pre, pag, nabe, pag binibenta nila, let's say, ten dollars, then alam ko kikita ko ng fifty, sixty dollars, di ba? Hindi ko natatawaran pre. Kung tatawad man ako, konting-konti lang, just, just for the sake of tawad, you know? Eh, tatawaran ko eight dollars, nine dollars, pero hindi ko talaga ilolowball yung mga mga sellers, pre. Kasi uh, may kita na ako eh. Give and take lang yan, pre. Uh, hindi, siguro hindi yan popular sa mga mga ibang reseller, pero yun lang yung sa akin. Lalo na pag nasa flea market ako. Kasi yung mga taong yun, pre, pawis, dugo, para makuha lang nila yung mga mga items yun. Bumibili yun ng mga storage unit. Kaya alam ko, pag may kita na ako, binibenta nila ng mga sapatos, Jordan, binibenta nila twenty dollars. Kung alam ko kikita ako ng one hundred dollars, hindi ko natatawaran yan. Tatawad man ako, fifteen dollars. Kung tatawad man ako, eighteen dollars. Pero hindi, ayaw ko talagang ganyan, pre, kasi, you know, i-share din natin yung, yung blessing natin, pre. So, yun yung mentality ko as far as tawad. Pero kung mahal na mahal talaga, eh, syempre, tatawaran natin, di ba? Kasi, uh, negosyo yan eh. So, yeah. Alright, so, yung Denon na yan pala, pre, uh, yung pinakita ko kanina, nabenta ko yan three hundred fifty-nine dollars.
Uh, plus shipping. So that means to say, yung puhunan ko niyan, nakuha ko na in less than two weeks. Kasi yung tatlong T I calculator uh, na kasama doon, nabenta ko na. I think nabenta ko seventy-five dollars yata. So bawi ko na, in less than two weeks, bawi ko na yung uh, puhunan ko dyan. So, and then may isa pa pala ako nabenta doon. So, nakalimutan ko lang kung ano. So, okay na ako dyan. Puhunan, okay na okay. Now, yung binilhan ko niyan, pre, kaibigan ko yun. Uh, source ko na yun. Isa sa mga sources ko yun. Ito kasi yun, pre. I don't know sa inyo kung negosyante kayo or ano. Pag may source kayo, pre, as in, wag na wag mong ilolowball yung, yung source mo. Lalo na pag parati, marami ka nang nabili sa kanya. Pag binigyan ka niya ng, ng presyo, that means to say, yun na yun. Huwag kang makikipag go back and forth na, oh, how about this one? Hindi, kasi alam na niya kung anong hinahanap ko at alam ko na kung anong presyo niya. Yung mga presyo niya, pre, medyo mahal, pero ang profit, ayos na ayos. Alright? Uh, ang dami ko nang nabenta, pre, na mamahalin na nanggaling sa kanya. Kaya pag sinabi niya, ito yung presyo, wala nang daming uh, usap. Yun na yun. Uh, and the same, pag gusto ko tumawad, but for, for the sake of tawad, for let's say five hundred, how about five eighty, five seventy? I mean, four eighty, four seventy. Yun lang, twenty, thirty dollars just for the sake of tawad. Di ba? Pero hindi, pre, kasi source ko yun, pre, at alam na namin kung ano yung, may, may agreement na kami. So kaya, hindi hindi ko talaga yun i, i ano, ah, uh, uh, yun, mga tawad, para just to build up that relationship ba. Kasi pag uh, trust kasi yan, pre, pag, lalo na pag source mo talaga. And then, and then kaibigan ko na talaga yung, uh, yung binilhan ko niyan. So, ayos na ayos yung video, yun, may, may screenshot yun, yung talo or panalo. So, ano tayo, uh, bawi na tayo in less than two weeks. Bawi na tayo sa ng uh, puhunan natin. Hindi pa, hindi ko pa nabibenta yung mga malakasan doon, di ba? Yung sapatos, malakas din yun. Yung mga Sonos na mga speakers, malakas yun. So, pag nabenta ko yun, ayos na ayos yun. So, yeah. So, I think yun lang yung video natin uh, ngayon kasi kasi nga wala akong <laughs> walang walang garage sale. Bukas Saturday, hopefully maka maka ano tayo. Uh, makakuha tayo ng ng uh, uh, may ma, mabibenta. Pero tiningnan ko yung app, tiningnan ko yung marketplace, tiningnan ko yung Craigslist, tiningnan ko lahat-lahat mga mga yard sale app para mahina bukas, pre. So, but hopefully, uh, fingers crossed, ho- hopefully may, ay, may, may mahanap tayo. And then sa Sunday, same thing, uh, flea market tayo. So, yeah. So, so far, yun yung, uh, ano, yun yung Yun yung uh, nabenta natin ngayon. Magkano ba yung lahat-lahat? I don't know. six hundred? six hundred dollars for today na nakita. five hundred, six hundred, I don't know. Hindi ko na, hindi ko na nakita. So, which is good. So, hey, paminsan-minsan na ako nag, nag-what sold. Kasi ayaw ko nga ipakita <laughs> yung mga nabenta ko. Eh, sabi ko na nga noon na uh, yung mga mga nabibenta ko uh, dapat person, pers- for me personal. Pero anyway, uh, basta, yun yun. Alright? So, siguro once in a while, magpapakita ako ng mga, <laughs> mga what sold just for, for a change. Alright, hey, salamat sa inyo. Ingat kayo. Eh, teka pala, yung mga bumili pala. Uh, kasi nagsimula na kami mag, uh, yung ukay namin sa, sa Pinas. Yung mga bumili, yun yung screenshot ng uh, reseller natin dyan. Sa mga bumili, hey, maraming salamat sa inyo, pre. Sa maraming maraming salamat. Hintayin nyo mga, yung mga, mga pa, padating na mga boxes. Maraming mas maganda doon. Maraming sombrero, mas maraming, may mga Carhartts na doon. As in, mas, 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 uh, mag-, magaganda doon. So, uh, again, nag, nagsisimula pa lang kami. Yung first box na yon, uh, si, okay ang, ang, uh, ang mga nasa loob doon. Pero, we're learning. So, now, alam ko na kung ano yung mga ibibenta uh, namin dyan para yung mga gusto nyo talaga, yung mga bibilhin nyo talaga. So, yeah, it's just, it's a, it's a learning process for us kasi nga, bago pa kami sa, sa negosyo na, na to, nung nagbebenta kami dyan. Alright? So, hey, ingat kayo. Sa ulitin. Bye-bye.